Hindi, ang dami mong pagkain dyan ah. Ito, ang dami. Oh. Hindi. Takbo. <laughs> Ang dami. Hello po sa inyong lahat mga partner. Welcome back dito na naman sa ating bagong upload na video sa aking channel. At kung bago ka lang dito naligaw sa aking channel, uh, pakipindot mo na lang yung subscribe button para meron na naman akong bagong subscribers. Okay, ha? Kung napansin nyo, dito na naman tayo sa gitna ng palayan dahil kukunan na naman natin yung video, yung dalawang mag-asawa na nag-aalaga ng itik. Pero ngayong umaga, wala yata si ate, yung asawa ni kuya yung nag-aalaga doon. So ngayon, ang ating picture na, ang ating i-video ngayon, yung mga malalaking itik na naman. At dahil may bagong nag-aani dito ng palay, kaya dito na naman nila dinala. Tatanungin natin kung paano nila pinapaitlog yun, kung pina- inaalagaan. Ito na naman yung bagong kulungan nila. Yan, lumipat sila. Doon yung galing, doon mga... Yung una nating binidyo, yung vlog nila kuya, yun yung mga sisiw na itik. Ngayon, malalaki na naman yung pangpaitlog. So tatanungin natin ngayon kung paano nila pinapaitlog yon. At dito sila naglalagay na naman ulit mga partner. Nakita niyo yung kwan, tolda na yan. Diyan sila sumisilong. Ayan. Ito. Maliit lang siya. No? Hindi naman siya ganong kalakihan. At dun banda, punta natin si kuya. Nandun yung mga itik. Tara. Hindi lang natin sasalubungin kasi baka maiilang yung mga alaga niya.
Ilagay niya dito mamaya kapag kaya niya, kaya binubusog ko ito para matulungan ko.
Pagkain.
Hinihintay ko lang yung anak ko kasi.
Ay, opo. Pero kuya, nangingitlog na to?
Oo.
Ay, nangingitlog na.
Mm.
Paano pag pangitlog niyan kuya? Gabi?
Oo, mga alas dos mag-umpisa na.
Alas dos ng madaling araw?
Mm.
Ay, gabi pala.
Kasi,
Maganda sana yung pagka-itlog niya, makukuha na natin.
kung mabukat ko lang sana, kung hindi nagkwan yung anak ko na isa,
Ulit. Mm.
ilipat namin ito sana doon sa kabila. Pero, ewan ko kung anong ginawa niya sa kwan. Ayaw na lumabas to.
Ay, ito, tumutulong po yung anak mo na pag nag-ano dito, nag-aalaga. Manila, oh. Mga ilang piraso na yun, kuya?
five hundred.
five hundred. Tapos, lahat yan nangingitlog pag tuwing gabi.
Hindi ah.
Yeah.
Ito mag-uumpisa, hundred, ano, hundred sixty yata, isang itlog.
one hundred sixty ka itlog. Tapos magkano ang bintahan nyo sa isang itlog?
Otso.
So, eight times, uh, pwede na rin. Pang ano lang sa... Nakakatipid kayo dito kayo no, sa pag ano pagka may mga palay.
Oo. Yun lang ang pinapa-feeds ko. Pero ito, kung kwan sana,
Hindi lang palay yung kinakain nila dito kuya, mga kwan din.
hindi siya full.
Mga bisokol, mga uod-uod ano.
Oo.
Lahat.
Pwede yan, pero wag mong lapitan lang.
Opo, dito na naano nga ako kasi pag nakita nila na, na may naglalakad, aalis sila. Kaya nagpaikot na lang ako dito.
Ayun, sana, puntahan mo.
Nail. Opo, punta ako doon kuya.
Ha?
Pupunta po ako doon kay ate.
Oo, nandun sa ano pa, di pa nag-kuwan, nandun pa sa loob ng A D.
Anong pangalan niyo po kuya? Ah, Kuya Eddie.
A D Pasco.
Pasqua, opo. Kilala kayo ng tito ko eh. Tito Noel Abalos.
Yung ano dyan, si ano, Abalos.
Abalos, opo.
Oo, yung matanda, kilala niya ako.
Ah, si Tatay Leon.
Mm, at saka yung ano ro,
Francisco. Opo.
taga rito ako, dito ako lumaki.
Ay. Nandun si ate ko sa dulo, no?
Oo, nandun.
Puntahan ko lang po siya.
Oo, sige, dito ka na lang dadaan.
Tas, okay. Mga sisiw na maliliit noon.
Mm, malalaki na ngayon ah.
Malalaki na?
Mm.
Alam mga partner, puntahan lang natin si ate doon, nandun doon siya sa dulo. Yung alam niyo yung pinicture natin na maliliit na sisiw, malaki, malalaki na daw ngayon. Kaya ayun, natanong natin si kuya. Matagal na pala sila nag-aalaga nito. Me! Ah, tuwang-tuwa siya, sulong-sulong mo dyan ah. Wala kang kate ah. Luwang ng ano mo, bakuran. Nakakatipid sila dito sa pagkain. Kapag ka malalaking itik na dahil hindi na sila bumibili ng feeds, dito na lang sila sa kwan. Sa mga tira-tirang palay, mga bisukol, yung mga uod. Ganyan sinabi ni kuya. Yan, di ba? Malaking tipid yun.
Sa gabi pala na nangingitlog to. Kung pwede sana, pakita natin kung paano pag-itlogan ito pag gabi. Kaya hindi naman natin maano, pwede naman pwedeng punta natin kasi alas dos daw ng madaling araw sila nagpapaitlog. Kaya inaabangan nila. Doon dami. Kaya lang malayo pa. Kita ko na si ate. Kita ko na si ate. Magaling talaga sila mag-alaga mga partner dahil yung mga eh, yung mga malalaking itik, si kuya ang nagbabantay. Uh, Nandun siya. Tapos yung mga maliliit naman, yung mga binablog natin, natin, natin noon, si ate. Yun. Good morning sa inyo lahat mga partner. Shout out ko muna sila Red Forever Astig. Pakicheck po yung channel ni kumparing Red Forever Astig. Tsaka kay Chris Duran. Ay bye Chris. Shout out po. Tsaka kay Romy Felicidad T V. May channel din po siya, si Pards Romy Felicidad T V. Oh, punta na tayo dun kay ate. Mga partner. Doon na si ate. Nakikita ko na si ate. Oh. Meron din siyang kubo-kubo. Pero yung mga kubo ng pa, mga itik mamaya daw, ililipat daw dito. Ipagtabihin yata kasi malapit tong anihin. Inaabangan nila ito. Partner, pag inaani ito, dito na naman sila maglalagay ng tulda o kulungan ng itik para dito nila papakainin para mas tipid sa patuka. O diba ang galing nila? Yan to. Ito yung mga kinakain ng itik. Hmm, daming natitira. Dito sila dito sila dinadala ng mga nag-aalaga. Yung mga partner, yung kulungan ng mga maliliit na sisiw. Ayun oh. Oh, diba ang ganda. Linis sa ilalim. Tsaka mayroon siyang patuka dito. Yan, naka-plus, nakasako. Mm-mm. At mayroon pa nagpunla ng palay ng pananim nila sa mga susunod na mga buwan. Okay. Merong kubo. May kubo. Silipin nga natin. Ay, ito pala, ang ganda. Sarap umupo. Upo muna tayo saglit mga partner. Sarap dito magpahinga, lalo na pagtanghali, no? Ayos. Mga alas sais pa ngayon ng umaga eh. Ang kubo ito. Maganda ito pagka ang ano ba to? Ang bubong niya ay nipa.
Ibon. Bahay ng ibon. Pugad. Pugad pa ah. Tara, puntahan ko na si ate. Uh, babalik na tayo dun sa ating munting kubo. Videohan ko lang yung mga maliliit na <clears throat> ating binidyo noon. Ay, malalaki na eh. Ang bilis nilang lumaki eh. Kasi naka-feeds. Tapos, may araw na. Dito pa sa palayan. Sumilip na si Haring Araw. Te, ang laki na ah. Malalaki na. Tiloria pala, mga partner. <laughs> Ito yung mga binidyo natin noon na maliliit. Itong malalaki na. So, <clears throat> paano ba pinapaitlog nyo na, te?
Ganito rin. Pagka may tatlong buwan na, pinapakain na namin ng feeds.
Ay, ganito din. Ay, feeds na. Tapos doon na sa ano, kulungan niyang pinaitlog.
Oo.
Gabi.
Oo, sa gabi, nangingitlog sila.
Gabi.
Pagka may apat, limang buwan, mangingitlog na to.
Ah.
Eh, yung inahin namin ay mag-iisang taon na yun.
Ay, mag, yung mga nandoon.
Oo.
Ilang piraso yun, te?
Uh, isang libo din noon yun. Kaya lang madaming namatay, nabawasan.
Noon, pero nabawasan na. Oh, namamatay.
Meron pang mahigit five hundred na naiwan.
five hundred na lang nga daw, sabi ni eh, kuya.
Ang daming mahigit na yun.
Ang dami. Hindi, hindi naman nabawasan, te, ng marami.
Ang daming namatay dito. one five noon ito.
Ay, ngayon ay.
Ngayon, di pa kami nagbilang. Baka sakaling may isang libo pa.
Ay. Ay, mga na one five noon to, no? Yung pag sabi nyo.
Oo.
Ito, ang dami, ah. Nakakatuwa, ah. Binibilihan nyo pa ng feeds, te, hindi na?
Binibilihan namin. Pa konti-konti na lang.
Ay, pagka malit. Ang dami. Magdadalawang buwan na sa uh, seventeen.
Seventeen. Oo. Pag may apat o limang buwan na to, may itlog na.
Ay.
Pagka napapakain natin.
Feeds ang nagpapaitlog.
Oo.
Tapos yung itlog naman, binibenta nyo na.
Binibenta namin sa bayan, ginagawang balot.
Hmm.
O kaya yung mga red egg.
Oo. Red egg, tapos balot. Magkano na ang bentahan nyo, te?
Ngayon, mahal ang itlog ngayon, otso.
Otso, ano?
Oo.
Otso.
Bigla, biglang tumaas ang itlog ngayon.
Tumaas nga lahat, gulay, pati gulay.
Pati gulay, tumaas.
Yung mahal ng gulay ngayon.
Oo, mahal ang gulay ngayon.
Grabe. Pag nagpaitlog kayo niyan, te, gabi.
Oo, sa gabi, sa mag alas dos, umpisa na yan, mangitlog.
Ay, ganun, alas dos talaga?
Oo, hanggang alas kwatro yan.
<laughs> Hindi puyat kayo noon.
Hindi, hindi naman kami, kwan, tsaka na lang namin pupulutin pagka nangitlog na lahat. Alas kwatro.
Ay, pag uma... Pero binabantayan nyo.
Oo.
Nandun kayo.
Oo, nandun kami natutulog. Pag alas kwatro, yun, mamulot ka na.
Hmm. Ang dami na yun.
Okay din pala, ano. Kailan, matagal na kayo nagsimula dito to ng ganito?
Matagal na ah, mga kwan siguro, twenty years na kami.
Ay, twenty years na kayo na ganito?
Oo.
Ah, <laughs> ang tagal na ah.
Ay, yung bunso ko, maliit pa noon.
Matagal na ah, grabe pala. Pero kumikita naman kayo talaga dito.
Oo, meron din konti.
May konti din. <clears throat> Kahit pa paano nakakatawid ng ano, diskarte lang naman eh.
Paano nakatawid?
Mm.
Yung mga anak ko nakapag-aral din. Kaya lang, nung natapos, wala na, nakapag-asawa na.
Ay, yun <laughs> lang.
<laughs> Buti sana kung yung kursong in-applyan niya, eh tinapos muna niya.
Yun talaga ang ano eh. Hmm.
Hindi.
Ay, hindi natapos.
Tinatapos.
Ay, ganun.
Isang taon na lang sana.
Sayang ano.
Sayang.
Ang galing nga eh. Ang dami nga bumili. <clears throat> Sa diskarte nyo nung pag ganito. Si tipid na siya pa sa patuka.
Oo. Tiyaga lang naman ito. Basta maraming ganitong nagagapas na, konti na lang ipapatuka mo.
Tiyaga lang. Mm. Doon. Oh, tingnan mo, sinisimot nila oh.
Nauod, oo. Taon.
Sinisimot nila yung mga dyan sa ilalim sa tubig. Sinusuyod.
Oo.
Malalaki na sila, nakakatuwa ng tingnan. No? Maganda sana kung makuhanan yung pag-itlog ba.
Oo, ah.
Kaya lang gabi.
Sabi.
Gabi kasi. Tin dyan kasi may itlog daw dyan mga alas singko.
Oo.
Sabi ni ate. Yun, oh. Palipat-lipat sila ng pwesto.
Wala, masyado nang malayo kung matyaga kang pupunta dito. Mamayang hapon, yung maghapon sila.
Hmm, takbo. Takbo.
Oo.
<laughs> Ang dami. Oh. Di. Takbo. Ang dami. <laughs> Ayun, si takbuhan na. May mga lili- maliliit din na naiwan din, oh. Mga kuwan. Okay mga partner, natanong na natin si ate doon. Uh, narinig niyo naman yung mga sinabi niya. At mamayang umaga, bukas ng umaga, agahan natin at titingnan natin yung mga itlog doon na magkakalat daw sa may kampo nila, sa may kulungan nila. Uy, maraming salamat sa pagsubaybay dito sa ating channel. At uh, kung meron kang nais i ang anong masasabi mo sa video na ito, mag-comment lamang po sa baba. Thank you so much sa uh, pagbisita ulit.
Saan ba tayo dadaan? Dito sa ating channel na Boy Tino. Okay, subaybayan na naman natin mga partner yung pag-aalaga nila Ate Ellen ba yun? Tsaka Kuya Ede. Dito lamang yan sa Boy Tino. Uh, uwi na ako. Me, me. Ba't kayo muko? Parang sa Giant Slayer oh. Wow. Ay, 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 ay.